Okay, maganda si buntot. Kanino yan? Ay, po, meron po. Ayan, tinira ko talaga yan. Kanina pa nga yan hinahawak-hawakan. <laughs> Sabi ko, may-ari po. Ayan. Sige, buntot niya guys, oh. O, ganyan talaga yan guys, ha. May laman yan dito. So, tanggalin na lang natin to, ha. Tanggalin na lang. Natanggal talaga to dito.
Magkano po sa laman ng
Laman ng baboy po. Ay, baka ma'am. 480 lang siya. Okay. Ilan, ma'am? Tiyan, oh, si Ma'am Shi. Mi, tignan mo to. Ang laki. Sakto na. Yan. Ito.
Medyo liitan ng
Liitan pa daw. Hatiin pa.
Alin po?
Okay.
Lock na yan. Yung marka natin dyan.
Okay. Okay. Maliliit lang to, Ma'am Shi ko, ah. Itichirin. Alisin ko na to, ma'am. Yung ano, yung mga, alam nyo na. <laughs> Hindi karapat dapat, ngunit hindi dapat. <laughs> Datapwat, ngunit hindi dapat. Ayan. Okay. Okay. Uy. Nadurog ah. Sumobra sa likit. Ma'am Shi? Sakto? Lahatiin ko pa. Okay. Cute lang guys, cute. Bagay, pag malalaki, ay, pag malalaki to, ubos agad to. <laughs> Oo. Yun.
Tracy o Tracy? <laughs> Okay. I-book niya. Kay Tracy yan. Ma'am Tracy. Tuwag na natin hatiin to, Mi, ha? Yung maliit na to, no? Kay cute na to, cute.
Parang halatang buntot.
Oh. Ito yung masarap, oh. Okay. Buntot ng baka. Resiko sa atin to, no? Nakasabit ba to nung kinuha mo? Okay na, sige. Tuturut. Ano pa yung brisket pa?
Hindi natin daw yun.
Ah, buo lang pala yun, ano? O, sige. Okay. Ito ang kanyang brisket. Tuloy tayo sa brisket. Ayan, ang kanyang brisket, guys. Opo. Hiwain yung tuwalya. Okay, brisket. 3.2. Asa yung papel ni Mamshi? Notebook ka nga, pera mako, Chang. Dito na ako, ha. Brisket. 3.2. So, mayroon siyang excess na. Teka lang. 4 na kilo ko pala nakwenta sa iyo yung kahapon. 3.2, 480, 1536 lang to. Teka.
Resibo naman eh, no?
Opo, babaguhin natin yan. Okay. O, buo lang to. Then, akin yung tuwalya. 1.1.
Kala ko ito yung brisket.
Hindi, eh. Sirloin po yan. Okay.
Pero malambot din yung part na yan.
Opo, mga pangano naman yan. Kaldereta. 377. Dito ko nalagay ha. Sa likuran. Sige dyan, isupat mo na yan. Hindi, buo lang siya. Oo.
2190. Brisket. 1536. Tuwalya. 377. 2190. 1536. 377. 4103. Less 2,000. Okay, 2,103 pa.
2,100.
Yan yung actual ha. Actual na yan.
Yung nasa, itong red.
Ompo. Ito, i-chop na po ito ha.
Yung ganun din.
Maliit lang din.
Kano yung bias mo? Yung may-ari? Yun ang bias sa likod.
Saan? Ah, wala naman. 50 na lang. O, tagayin mo na, Dopong.
Kano be? Para may pamasahe ako.
Okay. Ay, sige ako na dyan. Shoot sa ring. Okay na siya. Mi, thank you po. Sige. Kompleto na to si Ma'am Lubet. May Shanghai na siya, 200. Bali, 5. Dito, Jen. Ma'am Lubet. 5. Sa ano yan? Sa Chinese cut yan, na buto. Yan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Okay, 5. Okay, guys, book. Ma'am Lubet Liba Rodriguez, please book. Ano yan, Lubet? Ma'am Lubet. Nung sa may lubot. Ilan? Lahat malambot, ilan? Pang ano mo? Dito, dito na.
Yan ba'y malambot?
Malambot yan lahat. Ah.
Ano ba yung sabi mo sa akin? Ilan yun?
Lomo. Oh, ito top round. May litid-litid. Nabigyan ba kita nun? Oh, ubos na yon. Oo, malambot. Sabi ko sa'yo, malambot yun. Kahit may litid yun eh.
2 kilo.
Oh, ito. Nabili na eh. Naubos na yun eh.
Eto, hindi ba yan? Ayan, oh.
Hindi, lomo yan sa hita. Ano naman yan? Top round kung tawagin. Ito, ay, top round ito. Tapos yan, round steak. Dalawa. Hindi, ano, ganyan talaga baka. Hindi yan pinapainom. Pagka hindi pinapainom, ganda ng kulay.
Hiwalay mo yung kalahati.
Nito?
Wag, wag, wag.
Ay,
Ano pang,
pang ano to? Cubes.
yung kalahati tanggalin mo pang, ano,
Pang ano?
yung tanggalin ko na isang kalahati lang. Maliliit lang ni.
Sige, pang ano yung ano?